Magandang araw po sa inyo. Ito po ang inyong makabayang doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong. Nandito po tayo sa two three three uh, Barangay Manguna, Cabatuan, Iloilo, at nakilala natin si Annalyn Cordon. Ang story ni Annalyn Cordon, um, twenty-two years na siya, half paralyzed, lagi lang siya sa kamang ito at sa banig na ito, um, inaalagaan siya ng kanyang ate na si Marge at kailangan palitan every two weeks ang kanyang catheter. Medyo malaki na rin yung bed sore ni Annalyn kasi nga bedridden siya, uh, half paralyzed siya, waist down, hindi siya makakakilos, uh, nahihirapan din siyang dumumi kasi nga uh, hindi siya makakilos. Uh, tatanungin ko lang si Annalyn kung ano yung nafe-feel niya sa araw-araw.
Ano, Anong nararamdaman naramdaman?
Anong nararamdaman mo?
Ano ba nangyari, Annalyn?
Ah, tinamaan ako ng ano, ng bala sa kaliwang braso.
Mm-mm. Bali si Annalyn, isa siyang sales lady, di ba?
Matros.
Tapos twenty-two years ago, uh, may nagbabarilan, wala ka namang kasalanan.
Hmm, wala akong alam na tinamaan ako.
O, tapos tumakbo yung mga ibang tao, ikaw yung nabaril. So dito tumama yung bala, pakita natin Doc Liza, at tumama sa buto at nag-slide pababa at nap- naputol yung spinal cord niya.
Mm. Tinamaan yung spinal cord.
At dahil naputol yung sa may spinal cord niya, paralyzed na siya for twenty-two years. Uh, payat na payat na ang kanyang paa.
Tanggalin mo na yung
Ang dami na niyang sugat. At uh, ang laki ng bed sore. Oh, maselan lang po. Pasensya na. Huwag na natin pakita. Oo, uh, baka hindi, baka hindi kayanin ng Facebook eh. Tapos, eh, maganda dito, mahangin.
Mm, opo, mahangin.
Oo, kaya lang, ang problema nga, malaki yung gastos para kailangan natin ipa-surgery konti, lilinisin yung mga, uh, ang dami na kasi nung, nung laman eh. O, tapos pati yung ihi niya, nakita ko may infection na rin eh. Iba, iba ang kulay.
Mm, infection po siya.
O, may, o, kaya tinulungan na natin siya at least dun sa pang-check up at pati dito sa egg mattress, uh, tutulungan ka rin namin. Pero yung pang araw-araw. So, paano nga nangyari nga ulit, Annalyn? Kwento mo nga. Marami nanonood sa inyo. Yes. Paano nangyari?
Hindi ko nga alam, tinamaan ako ng bala.
Mm-mm.
May mayroong hold up daw sa kabila. Sa kabila, hindi ko alam, tumakbo daw yung sales lady, ako na tinamaan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ko alam, tinamaan ako ng bala.
Oo. So, nandito ka na lang ng dalawamput dalawang taon.
Oo.
Wala kang asawa, walang anak.
Wala, wala.
Oo. So, ano na lang ginagawa mo? Paano ka nakaka-survive sa pang-araw-araw?
Kung sino lang nang magbigay sa akin.
Oo.
Yun. Sino may, may, may maawa sa akin magbigay.
Kung sino lang. Oo.
Tapos nagpapacheck up ka na rin sa gobyernong ospital, no?
Panggastos. Oo, dyan sa may Cabatuan, sa Ramon Tabiana.
Oh, pero sabi niya, hindi kaya.
Sa private, hindi. Hindi.
Mahal eh.
Oo.
Oh, ito kapatid niya, mami. Oo,
Ah, opo.
Ate Marge.
ikaw ng Ate Marge.
Opo, ako po yung ate ni Annalyn na nag-alaga po sa kanya.
Mm-mm. Mm-mm.
twenty-two years na po siyang ganito.
Mm-mm.
Siyempre nakakaawa. Nakakaraos lang pa kami sa araw-araw kapag mayroong mga kamag-anak na tumutulong, kung mayroon po silang sobra, kapag wala po, kami po magkakapatid, gumagawa po ng paraan kung paano po kami makasurvive.
Mm-mm. Mm-mm.
Salamat naman po may dumating pong doktor sa amin. Malaking tulong po para sa amin kasi hirap na rin po kami sa buhay. Dalawa lang po kami sa bahay, may mga kapatid man po kami, pero mahirap din po. Kaya nagpapasalamat po ako ng malaki. At saka lalo na po kung may tutulong sa amin, tatanawin po namin na malaking utang na loob.
Yes.
Kasi, kasi po, naawa po ako sa kapatid ko eh.
Yes. Mm, twenty-two years na, di ba? Inalagaan.
Opo.
Ito nga yung wheelchair niya. Pero kahit may wheelchair, eh, baliwala. Nagkakanda sugat-sugat lang eh. Di ba? Oo, may nabasa kasi ako dito, Doc Liza, na na-inspire ako kaya gawa, gawin tong video. Ito, ito sa bahay ni Annalyn, no?
Opo, siya po nag-ano niya.
Ah, siya gumawa nito.
Opo, nag-cross stitch po, hanggang po yun doon, no.
Anak ko. Yan, walang imposible sa Diyos. Pati ang signal natin, walang imposible, gumagana.
Opo. Talaga pong mabait ang Panginoon.
Nagulat lang kasi ako, pupunta ka, pumunta kami ni Doc Liza dito sa Iloilo. Hindi.
Ayun, ayan. Bumalik. Good.
Okay. So, we're back po. Bali, tuwang-tuwa lang kami. Napunta kami dito sa Iloilo. Tapos, na-meet namin dyan sa may health, health center.
Center.
Nakita ating uh, hipag.
Opo.
Uh, oh, bi- tapos, sinabi nga na kailangan-kailangan mo ng tulong.
Opo, sa B H W.
Oh, kaya feeling ko talaga God's will. Kaya kung meron pong gustong tumulong, ito talaga, minsan lang kami mapunta dito. Siya pa na-meet natin. Kailangan-kailangan ng tulong. Gusto ko ipakita yung sugat, pero ayoko namang i... Basta kakaiba yung bed sore. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kakapal na bed sore, na ang kapal-kapal, naglaman-laman na siya, nagdudugo-dugo. Ah, marami na ngang mga, may mga langaw din, di ba?
Opo, maraming lang.
Oo. Okay. At ano nga nilalagay mo, Annalyn? Ito, panlinis mo?
Oo.
zero point nine po yan.
Ah, kulang tong,
Sodium chloride.
Zero point.
ano lang yan.
At saka yung cream, cream na,
Flamazine.
Opo, ganun po.
oo, parang ano, five hundred plus siguro pa, ano, kung wala, almost fifteen na lang, kung hindi
Hindi kakayanin ng, yes. Okay, oo.
Almost fifteen na lang.
kaya.
Bali ngayon, tinulungan na namin si Annalyn konti do sa pangunang check-up, pang-ambulance, pati yung sa egg mattress, ito try natin na yung air, air mattress pala yung mas maganda, yung may makina. Uh, marami nakikinig sa atin sa buong mundo eh. Ano bang message mo uh, sa kapatid?
Eh, kung sino man po, na may mabula, may sino man po yung mabait, natutulungan po kami, lalo na po yung kapatid ko.
Ate Marge dito po.
Matagal na po itong naghihirap.
Siyempre po, mahirap din kami. Kung minsan po, kapag sinumpong to ng sakit niya, wala po kaming magagawa.
Mm-mm, mm-mm. Ang laki na nga ng sugat eh.
Nanginginig po siya.
Pakita lang natin.
Nanginginig po siya yung dok eh.
Oo, tsaka ang bilis din ng heart rate eh. Pakita natin konti sugat.
Opo.
Kahit far lang. Pakita. Ayan. Oh, ano ba masabi mo, Annalyn? Sa mga nakikinig, ah, nilagay ko yung bank account ng hipag mo kasi wala kang bank account. Ah, baka meron tumulong sa'yo from abroad, mababait itong mga followers ko. At ah, at least mabigyan ka ng konting ginhawa dito sa aksidente na nangyari sa'yo. Yes, sa mga nakikinig.
Sana kung sinong gustong tumulong sa akin, tulungan niyo ako.
Nang may maganda.
Okay lang po. Okay lang, Annalyn. Okay. So, maraming maraming salamat sa nakikinig. Ang ganda-ganda dito sa lugar. Ah, sa kabila ng napakagandang lugar dito sa Iloilo. Kita niyo po, ang ganda dito sa labas, oh. Ang ganda ng simoy ng hangin. At, ah, ayan, ang ganda ng daan nila dito. Pero, ang tagal na pala naghihirap ni Annalyn at ni Marge. May gusto ka sabihin?
Ikaw rin, G.
Oo.
Magsalita ka, parang hipag ka.
Oo. Ito, hipag eh. Ah, Angela. Yun ang work mo.
Ang ating B H W.
Sige.
Oo.
Oo.
Sir, madamo gid nga salamat nga ginbuligan mo ako ng hipag. Ginoo gid nakabalo kung ano ang problema namin dun sa aming pamilya. Maraming salamat gid sa inyo, Doc.
Yes, no problem.
Mm, mm.
Kung ano man yan, amen.
God's will gid nga nag-provide sa amon.
God's will.
Mahirap kami, sir mo, Doc.
Basta tutulungan kita sa kaya ko. Pero itong followers ko, super yan. Ha? Sobrang bait yan, lalo na sa abroad. Dudumugin kayo ng blessings. Naniniwala ako, dudumugin kayo ng blessings. Kasi baka nga eh, kanina pa nagdadasal tong misis ko, si Doc Lisa, na mapuntahan namin yung talagang nangangailangan na ma- makita rin ng ating mga followers.
Siguro, Doc, God's will gid alam na ko kung ano ang ang problema namin dun sa pamilya.
Mm-mm, mm-mm.
Nga na pra, permis na ginagaano, naga-chill. Chill, walang, oo, naga-chill, walang, walang ano bala, gamot, lo,
Oo nga eh, ang bilis nga ng heart rate niya ngayon eh, one hundred twenty eh. Oo. Hindi niyo rin madala sa mga private kasi mahal.
wala kaming pera.
Oo. Pag sa gobyernong ospital dito, ano ba problema?
Mm. Na, amo na ng ano eh, mga bulong, gamot. Mm.
Ah, yun, yun ang mahal.
Mm.
O, sige.
Mm. Ah.
Baka, pero sa ambulansya may support naman kayo dito.